Ang papel ng Banal na Espiritu sa pagpili ng bagong Santo Papa, pahayag ni Cardinal Joseph Ratzinger. Isa sa pinakamahalagang proseso sa loob ng Simbahang Katoliko ay ang pagpili ng bagong Santo Papa. Ang mga kardinal, sa pamamagitan ng tinatawag na Papal Conclave, ay magkakaroon ng pagkakataon na pumili ng leader ng buong simbahan. Ngunit paano nila alam kung sino ang tamang tao para sa papel na ito? Ayon kay Cardinal Joseph Ratzinger, ang Banal na Espiritu ang nagsisilbing gabay sa kanilang mga desisyon. Ang kanyang pahayag noong 1997 na, “Ang Banal na Espiritu ay kumikilos bilang isang mabuting guro sa conclave, na pinapayagan ang mga kardinal na malayang pumili ng isang papa nang hindi itinuturo ang tiyak na kandidato,” ay nagsisilibing gabay at paalala sa atin na ang proseso ng pagpili ng Santo Papa ay hindi lamang isang simpleng halalan. Ito ay isang espiritual na karanasan na pinapatnubayan ng Banal na Espiritu. Isa. Ang pagpili ng Santo Papa, isang espiritual na paglalakbay. Bilang mga tagapamahala ng Simbahang Katoliko, ang mga kardinal ay hindi lamang nag-iisip ng mga kwalipikasyon at mga ideya kapag pumipili ng bagong Santo Papa. Ang kanilang mga desisyon ay hindi batay sa mga personal na opinyon o politikal na pakikialam. Sa halip, ang bawat kardinal ay dumaan sa isang espiritual na proseso ng pagninilay at panalangin. Bago pa man magsimula ang conclave, ang bawat kardinal ay hinihikayat na magdasal ng taimtim, humingi ng gabay mula sa Banal na Espiritu, at magsagawa ng personal na refleksyon tungkol sa kanilang mga layunin at mga prioridad bilang lider ng simbahan. Dalawa. Ang Banal na Espiritu, gabay at mabuting guro. Ayon kay Cardinal Ratzinger, ang Banal na Espiritu ang gumagabay sa mga kardinal upang mahanap nila ang tamang tao para sa posisyon ng Santo Papa. Ipinakita ni Ratzinger na ang Espiritu Santo ay isang mabuting guro na hindi nagsasabi kung sino ang tamang kandidato, ngunit ipinapakita sa mga kardinal kung ano ang kailangan ng simbahan sa mga oras na iyon. Ang mga kardinal, bilang mga tagapamuno ng simbahan, ay hindi lang basta-basta pumipili ng kanilang leader. Sila ay pinapalakas at ginagabayan ng isang banal na presensya na siyang nagbibigay ng malinaw na pag-unawa sa kung sino ang makakabuti para sa Simbahang Katoliko sa kasalukuyan at sa hinaharap. Tatlo.
Pagpapalaya mula sa pagkamaniobra ng politika. Ang proseso ng pagpili ng Santo Papa ay isang makapangyarihang paalala na hindi lahat ng bagay sa simbahan ay tungkol sa politika. Sa mga kontekstong politikal, maaring mangyari na ang mga desisyon ay masasalamin sa mga pansariling interes o ang mga layunin ng mga makapangyarihan. Subalit sa Papal Conclave, ang bawat kardinal ay hindi nagdedesisyon ayon sa kanilang mga pansariling agenda. Pinapayagan sila ng Banal na Espiritu na magdesisyon ng malaya mula sa anumang panlabas na impluensya. Kaya naman, ang pagpili ng bagong Santo Papa ay hindi isang karaniwang halalan na nakabase lamang sa mga taktikal na layunin. Ito ay isang kagalakan ng pananampalataya, isang magiting na pagninilay na nakatuon sa pagnanais na ang simbahan ay magpatuloy sa pagkakaroon ng isang tunay na spiritual na leader. 4. Pagtiwala sa gabay ng Espiritu Santo. Habang ang mundo ay nagmamasid at nagsusubok magbigay ng mga hula o predictions tungkol sa kung sino ang magiging bagong Santo Papa, ang mga kardinal ay patuloy na nananalangin at umaasa sa gabay ng Espiritu Santo. Ang proseso ng pagpili ay hindi isang madaliang hakbang, ngunit isang paglalakbay ng pananampalataya. Sa bawat desisyon, sa bawat pagpili, sila ay nagtitiwala na ang kanilang mga hakbang ay hindi nag-iisa. Ang kanilang tiwala sa Espiritu Santo ay nagsisilibing lakas na nagiging daan para sa tamang pagpili ng lider ng simbahan. 5. Isang panalangin. Para sa tamang lider, ang pagtitiwala ng mga kardinal sa Banal na Espiritu ay isang halimbawa ng malalim na pananampalataya at dedikasyon sa kanilang misyon. Ayon kay Cardinal Ratzinger, ang mga kardinal ay malayang pinili ng kanilang Espiritu at ang Espiritu Santo ay magsisilbing guro na tutulong sa kanila. Hindi nila hinihiling na maging perpekto ang bawat isa, ngunit ang kanilang layunin ay maghanap ng isang leader na may malasakit at pagmamahal sa simbahan at sa mga tao. Sa bawat hakbang ng proseso ng pagpili ng Santo Papa, ang kanilang mga puso at isipan ay patuloy na bukas sa mga indikasyon ng Espiritu Santo, nagiging gabay para sa bawat kardinal upang mahanap ang pinakamasang leader para sa simbahan. 6. Ang papel ng Pope. Pagdadala ng liwanag sa buong simbahan ng Santo Papa ay isang simbolo ng pananampalataya, pag-ibig at liderato ng simbahan. Ang kanyang papel ay hindi lamang pamumuno sa mga Katolikong komunidad, kundi pati na rin sa pagbibigay ng moral at espiritual na direksyon sa buong mundo. Kaya naman ang mga kardinal ay may mabigat na responsibilidad sa pagpili ng isang leader na may malasakit sa mga tao, na magbibigay gabay at magsusustento ng buhay ng simbahan sa ilalim ng mga hamon ng modernong mundo. Pagwawakas. Sa huli, ang proseso ng pagpili ng Santo Papa ay hindi isang ordinaryong aksyon. Ito ay isang banal na paglalakbay na pinapatnubayan ng banal na Espiritu.
Habang ang bawat kardinal ay maaaring may sariling mga pananaw at prinsipyo, ang kanilang kolektibong desisyon ay pinipili hindi ayon sa makalaman na pamantayan, kundi sa espiritual na proseso ng paghahanap ng tamang leader na magdadala ng liwanag sa buong simbahan. Pinapaalalahanan tayo ng pahayag ni Cardinal Joseph Ratzinger na sa mga mahihirap na oras ng desisyon, ang banal na espiritu ay laging naroroon upang gabayan tayo at tulungan sa pagbuo ng tamang desisyon. Sa kanyang mga salita, natutunan natin na ang mga kardinal ay hindi nag-iisa sa kanilang paghahanap ng isang bagong Santo Papa. Ang banal na espiritu ay palaging naroroon, nagiging gabay at guro sa bawat